Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong July six at July seven, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, nandito, umpisahan po natin ang ating sumada sa ating sumada update para po ngayong July six. At ayan, dito po tayo sa July. Yan ay seven. At six sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, yung mga numero natin dito, simplify lang po muna natin sila. zero plus seven is seven. zero plus six is six. At two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna. seven plus six is thirteen. At six plus six is twelve. Ganyan din po sa bandang baba. thirteen plus twelve is twenty-five. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At yun naman pong kapares nating numero. Dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus six plus six is nineteen. Ito naman po yung kapares nating numero. Meron tayong nineteen. At meron rin po tayo itong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. nineteen twenty-five or twenty-five nineteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil nga po two digits yung mga numero natin dito, simplify lang muna natin yan bago natin sila isumada. Dito po sa nineteen, ay unahin natin ang nineteen. one plus nine is ten. two digits din po itong ten, kaya sisimplify din natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan mga idol, at sa twenty-five naman, two plus five is seven. At ito ang ating isusumada ngayon, one at seven. Unahin natin yung sumadang one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin dyan ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kukunin muna natin itong twenty-five. Sumada twenty-five. two plus five is seven. Pwede rin po ang sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At twenty-four, twenty-five.
Or thirty-four, sorry. thirty-four. Ayan mga idol, sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada. Para po ngayong July six. Ayan, meron po tayo ditong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, seven, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Rumble lang po natin sila. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan yung sixteen, sixteen and twenty-eight, then ten, ten at thirty-five, and nineteen at seven. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon nating nakuha sa ating sumada para po ngayong July six. Meron tayong sixteen twenty-eight, ten thirty-five at nineteen seven. Ayan, mga sample lang po yung mga nakuha natin dito, pero kung nagustuhan naman po sila, pwedeng pwede rin po natin yung matayaan. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada para po ngayong July six. Ayan, sumada update po natin para po ngayong July six, twenty twenty-four. At next natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong July seven. At ayan, umpisa natin agad sa July tayo. seven pa rin tayo rito. seven din sa petsa at twenty-four pa rin sa taon. Ayan, simplify pa rin po natin sila. zero plus seven is seven. zero plus seven ulit is seven. At two plus four is six. Dito rin po sa bandang gitna, seven plus seven is fourteen. At seven plus six is fifteen or thirteen. Ayan. Then sa bandang baba, uh, fourteen plus thirteen is twenty-seven. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-seven. At yun naman pong kapares nating numero. Ayan, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. seven plus seven plus six is twenty. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong twenty. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. At ayan mga idol, dahil two digits po yung mga numero natin, kagaya po dito sa kabila, simplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada. Dito po sa twenty, two plus zero is two.
At dito sa twenty-seven is two plus seven is nine. At ito po yung isusumada natin ngayon, two at saka nine. Ayan. Dito po sa two, unahin natin isumada. Kukunin muna natin yung twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin dyan ng eleven, sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin ng thirty-eight, sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. At dito naman po sa nine, kunin muna natin itong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin dyan ng eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numero nating nakuha na pwede nating pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong July seven. Ayan, meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada nating numero. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng eighteen and eighteen and twenty-nine. Then thirty-six, thirty-six at eleven. Then thirty-eight at twenty-seven. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga numero nating nakuha sa ating sumada, sa ating advance sumada para po ngayong July seven. Meron tayong eighteen, twenty-nine, thirty-six, eleven at thirty-eight, twenty-seven. Yan sa mga sample na yan, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan kung okay lang po sa inyo. Kung nagustuhan niyo po sila, pwede rin po tayong magdagdag o makakuha ng mga iba pang mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July six at July seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.